Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Bago po ang lahat, siyempre binabati muna po natin yung ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating pong programang Kumpirmado. Sa umaga pong ito ay pag-uusapan ho natin itong tungkol po kay Lito Lapid at maging kay paring Toto Causing, na kung saan po, mga minamahal kong mga kababayan, ay tumitindi po. Paano ko po nasabing tumitindi? Ayon po sa ating nakalap na impormasyon, mga minamahal kong mga kababayan, talagang plano po ni Senador Lito Lapid na kasuhan para makulong, para mapatigil itong si paring Toto Causing sa kanyang programa, no, o sa kanyang pagbablog o sa kanyang pagsisiwalat sa mga kahayupan, kawalangyaan ng mga politikong umaabuso sa kanilang mga pera at kapangyarihan, no? So, ngayon po, ayon po sa aking nakalap na impormasyon, inuutusan po ngayon ni Senador Lito Lapid itong si Capil, yung mayor po ng Tarlac, na kung saan isa din po sa lumabas at nadawit ho sa usapin patungkol po sa Pogo, na kung saan isiniwalat po ng ating kapatid o ng aking kumparing si paring Toto Causing yung kanilang mga sikreto na kung saan gamit yung kanilang mga kapangyarihan ay yumayaman ho sila. Kasi nabanggit ho doon na maraming sasakyan, nagmamahalang mga sasakyan, itong si Mayor Capil ng Porac, Pampanga nga. At maliban dyan, eh, meron siyang mga bahay. So, hindi basta-basta bahay, mga bungalow. Masasabi mo talaga na milyones yung halaga. So, saan nila kukunin yun kung sila ay totoong mayor, kung totoong politiko na naglilingkod sa kanilang nasasakupang bayan? Kung normal ka, tapat kang mayor, wala kang ganong kadaming ano, maliban na lang kung gagamitin mo yung impluwensya para mangurakot, o depende na lang kung gagamitin mo yung kapangyarihan para, syempre, di ba? Para proteksyonan yung isang illegal na aktibidad nasa tingin mo eh talagang pagkakapirahan mo, di ba? So, dahil po dyan, mga minamahal kong mga kababayan, uminit po ang loob, uminit po, kumukulo ang dugo nitong dalawang politikong ito, lalong-lalo na po itong si Lito Lapid sa ating minamahal na kapatid, ha? Toto Causing. So, kagabi nga, nag-usap kami habang kami nasa biyahe ng aking mga kasama para nga kunin yung aking pamilya. Eh, talagang kinausap ko siya. Sabi ko sa kanya, eh, ingat ng konti at kung yan, pinapatawag ka sa Senado, sorry, dyan po sa Kamara, eh, sabi naman ni paring Toto, eh, wala pa naman siya natatanggap o wala pa siyang alam na imbitasyon kung kailan, kasi sabi ko nga sa kanya, ikaw, depende sa'yo. Pero kung aatin ka, eh, nasa saya. Pero ingat, kasi talagang matindi yung galit sa'yo ngayon ni Lito Lapid. Matindi yung galit ngayon sa'yo ni Mayor Capil. So, medyo hindi kami matagal na nag-chat o nag-message sa bawat isa. Pero ramdam ko yung kanyang sitwasyon ngayon, hindi rin maganda. So ito po ang nangyayari ngayon, mga minamahal kong mga kababayan. Kapag ka ikaw talaga ay isang komentarista na nagsasabi ng totoo tungkol po sa mga ginagawa ng mga politikong kurap, ganun po talaga ang mararanasan namin. Ganun po talaga ang kahihinatnan. Kaya nga po karamihan ng mga komentarista ngayon, karamihan sa kanila pinapatay para lamang manahimik. Katulad po no na nangyari doon sa ating ginagalang na Ka Percy Lapid, di ba? Dahil sa siniwalat niya yung lahat ng kabulukan, kahayupan ni Duterte, so nag-utos siya. Sinong inutusan niya? Si Bantag. Ha? Si Bantag ang inutusan niya para gumawa ng paraan para manahimik itong ginagalang ho natin na isang mabait at matapang na komentaristang si Ka Percy Lapid. So, marami pong mga katulad namin ngayon sa iba't ibang panig ng ating bansa na nakakaranas ho ng pananakot mula po sa mga politikong katulad ho nito ni Lito Lapid. So ngayon, Maliban na naniniguro si Lito Lapid na makukuha niya yung simpatya ng taong bayan dahil nga sa siya ay isa sa kasama sa ano ba tong kay Gardo, kung di ako nagkakamali, itong Batang Quiapo, no? Oh, so naniniguro siya diyan na gumawa, pinapabango ng palabas ni Coco Martin yung itong si Lito Lapid. Talagang tinutulungan ni Coco Martin na sa mata ng taong bayan ay mabait, tapat itong si Lito Lapid. Pero ingat po kayo dahil iba po ang pelikula, iba po yung palabas sa totoong buhay. Marami pong mga action star, marami pong mga artista na sa pelikula pag tinignan mo talaga, bah, grabe, di ba? Ang bait, katiwa-tiwala, tapat, makadiyos, makatao, may prinsipyo. Pero sa totoong buhay po, iba po yun, mga minamahal ko mga kababayan. Paano ko po nasabi? Tignan nyo na lamang po si Robin Padilla, di ba? O, kung papanoorin mo yung pelikula niya, itong bandang huli, maliban na lang doon sa mga nauna niyang pelikula na talagang puro bad boy yung kanyang palabas doon, pero kahit nga siya ay bad boy doon, lumilitaw pa rin na meron siyang prinsipyo, tapat siya, mabait siya, totoo siya. Pero sa totoong buhay, tingnan nyo, ano ang pinapakita ngayon ni Robin Padilla? Hindi ba taliwas? Hindi ba taliwas? Taliwas sa nakikita natin ngayon. So, yun yung sinasabi natin, mga minamahal kong mga kababayan. Pero, pasensya na ho kayo ha. At medyo naano po kasi yung aking <laughs> laway. Pasensya na po kayo. Pero, para po sa akin, mga minamahal kong mga kababayan, ano, <clears throat> dapat po siguro, eh, mag-ingat po talaga si paring Toto Causing kasi balita ko po, eh, talagang bilyonaryo na itong si Lito Lapid. Simula po nung siya ay naging gobernador ng Pampanga, di ba? So, dahil nga sikat siya, kilala siya, kaya nga dahil sa kasikatan niya bilang artista, bilang aktor, eh, biro mo napaniwala niya yung buong taga Pampanga. O, sa totoo lang ha, balita ko nga po, sa parteng Pampanga, hindi naman pala nanalo talaga to si Lito Lapid sa ibang lugar na hindi nakakakilala sa kanya. Doon, yun ang nagpanalo sa kanya. Pero sa sarili niyang lugar na nakitaan na siya ng hindi maganda, nung gobernador pa lang siya, ay hindi po siya binoto ng mga karamihan ng mga taga Pampanga. Kasi yun nga eh, hindi nga daw ito ay maliban na kurakot, walang nagawang proyekto. Ngayon, eh, talagang magagalit po sila sa ating kapatid na itong si ano, TOTO Causing, di ba? O, yun nga lang si Ka Percy Lapid. Kung nung nabubuhay pa yun, ang pagkaalam ko, isa rin to si Lito Lapid ang may plano din na hindi maganda kay dating yung kababayan natin sa si Ka Percy Lapid. O, naunahan lang siya ni Duterte sa pamamagitan ni Bantag. Kaya nga nung nalaman niya na namatay si Ka Percy Lapid, isa to sa natuwa. Isa sa natuwa dito si Lito Lapid. Ha? Kasi yung kamag-anak niya mismo na isang komentarista, ha? Eh ayaw sa kanya at nilalag ni ano, bago pa man si TOTO Causing, eh nauna nang sinabi ni dating ni Ka Percy Lapid na talagang walang magandang nagawa itong si Lito Lapid sa kanyang bayan. O kung babalikan nyo po doon sa mga kababayan natin, ha, bagamat wala na po si Ka Percy Lapid, balikan nyo po yung kanyang mga topic noon tungkol po kay Lito Lapid. Doon po malalaman nyo talaga kung ano yung kanyang naging karanasan dito kay Lito Lapid at kung ano yung kanyang nalaman tungkol dito kay Lito Lapid. Di ba? So, doon pa lang mga minamahal ko mga kababayan, masasabi mo na talaga na mga politiko ngayon, para lamang mapatahimik at para lamang hindi malaman ng taong bayan yung kanilang tunay na pagkatao, yung mga komentaristang katulad namin ay talagang sisikapin nila na patahimikin. Sisikapin nila na mabura sa mundo. Kasi pagka wala kami, wala yung mga katulad namin, patuloy nilang maloloko ang taong bayan, patuloy nilang magagawa yung gusto nila. Kaya nga doon sa mga kababayan natin, kapatid natin ng mga komentarista, kaya nga dapat sa mga komentaristang katulad natin, requirement sa atin na magkaroon talaga ng armas para nang kahit papaano eh makaganti man lang tayo o maka, 'di ba? Hindi man tayo makasobra sa kanila, at least makapatas man lang, 'di ba? So, mga kababayan ko, napakahirap po ng sitwasyon ng mga katulad namin. Kaya nga po, ang lagi po naming dasal, ang lagi po naming hiling, eh maliban po sa inyong mga panalangin, eh sana po, doon po sa mga kababayan, katulad po ng inyong lingkod ngayon, o hindi man po ako nila kaya, hindi man ako nila kayang harapin ng one-to-one, man on man, paano ba itong ano sinasabi ko, kung di man ako nila kaya ng harapan, di ba? Eh, ang ginagalaw ho nila, yung pamilya ko. Kaya napakahirap po talaga ng sitwasyon namin. So, maaaring yan din ang maranasan ngayon eh, paring TOTO Causing, na kung hindi man siya ang matira, maaaring idadamay dyan yung pamilya niya, idadamay dyan yung anak niya. So, ganun ang mga politiko eh. Kumbaga, basta makaganti lang sila, di ba? Kahit sino. Wala na silang pakialam. Bata man yan, matanda man yan, magulang mo man yan, asawa mo man yan. So, yan po ngayon na nang nararanasan namin. Kaya, sa mga kababayan natin na sumusubaybay po sa inyong lingkod, sana po ay Huwag po kayo magdalawang isip na tumulong sa mga komentaristang katulad namin na hindi mga bayaran. Kasi kung mga bayaran ho kami, hindi na kami hahabulin ng mga yan. 'Di ba? Oo. Eh, tingnan nyo yung mga komentaristang bayaran. Kahit na mga siraulo yung mga yan, pababanguhin ng mga komentaristang mga mukhang pera. Hindi na sila mga komentarista nan. Ang tawag dyan, mga kumikitang komentarista. 'Di ba? Dahil sa yun, ginagamit nila yung kanilang pagiging komentarista para protektahan yung mga gago, hindi para tirahin. Di ba? So, ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, para po sa aking kaibigan, sa aking kumpare, paring Kusing, eh, ingat. Kasi talagang plano ka talaga nilang patahimikin, plano ka nilang pabaksakin, panalo, gusto nila na mabura ka. Kasi pagka wala na tayo sa harapan nila, hindi na tayo naririnig ng mga tao, eh syempre malaya na silang makakagawa ng mga bagay-bagay na gusto nila. Kasi wala nang magsisiwalat sa kanila. At syempre pag pinatumba nila tayo, yung iba matatakot nang maggumaya sa atin. Matatakot nang maging komentarista kasi nga kapalit ng ating pagsasalita tungkol sa katotohanan, yung buhay natin. Kaya sa mga kababayan natin, hindi man kayo komentaristang katulad namin, sana nararamdaman nyo yung trabaho namin, yung ginagawa namin. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.